Guys, nakadalawa tayo guys, oh. Oh. Yan, dalawa. Yan guys, nakarami na tayo. Yan, oh. Yan, oh. Yan. Dito lang tayo naniniksay dyan, oh. Ayan. Yan, oh. Kalutang po sila. Ngayon lang po yan. Ngayon pong hapon. Pauwi na nga po nga, pauwi na nga po ko. Ayan, nakatatlo pa tayo dito. Oh, mga tin mga tinira ko doon sa sa una, no. O, dagdagan pa natin to guys. Oh. Swerte, oh, dalawa, oh. Oh. Salamat kay Lord. At saka kay Sir Dennis De Pasupil, yan. Sa kanya pong tali yan. Shout out po sa iyo, idol.
Tapos paglabas namin, may payong kaming dala. Pag may ano, pagpunta namin, may payong. Paglabas wala na. Yawa sila. Kahit umuulan, punta namin.
Magandang hapon po mga katiksay. Ayan po, nakarami na tayo. Ayan po, tinit tumitiksay po tayo. Nandito po tayo sa may sandbar. Sa ilog po. Sa ilog pong maliit.
Malaki?
Mga four finger.
Oh, yan, malapit-lapit na. Malaki na rin.
Oh, nakadali na naman tayo. Oh. Oh.
Umapaw yung isdaan doon?
Pa.
Umapaw na? Di pa.
Ha?
Isdaan, di ba?
Ewan ko, marami nang umapaw niyan.
Oo.
Malalim ang to, malalim ang lubog, marami nang umapaw na palasdaan niyan. Oh. Ay.
Tilapia. Walang walang kamatayan, tilapia. <laughs> Oh, guys, nakadali na naman tayo.
Ikaw yung mamulin?
<laughs> Dito lang pala guys. Magkakaroon tayong video. Oh, tingnan nyo, oh. Marami na tayo, oh. Siguro may mga apat na kilo na yan. <laughs> Oh, nakadali na naman tayo. Ayan, guys, nakakuha tayong video dito, oh. Karami na tayo, oh. Tingnan pa natin yan habang may nagpapakita guys, habang po may nagpapakita ng isda. Huliin pa natin. Gagabi na guys eh. Gagabi na po siya. Pero manghuli pa tayo.
Guys, nakadali na naman tayo. Malalim lang sila. Hmm. Hindi na guys. Yan. Marami na tayo ah. Dagdagan pa natin yan guys. Guys, ito nga po yung mga nadali natin guys. Tingnan nyo guys oh. Yan, ayan po oh. Nakarami na tayo. Lalap, lalapad guys oh. Tingnan nyo guys oh. Tapos nandito pa po yung iba oh. Tingnan nyo guys oh. Yan, saglit lang po tayo naniksay guys. Ngayong hapon lang po ito. Tingnan nyo guys oh. Oh. Tingnan nyo guys oh. Oh, tingnan nyo guys oh. Oh. Hindi ko na po mabilang guys. Ayan oh, wala, siguro wala pa tayong isang oras nito guys. Na, naniksay yan oh. Diyan po tayo bumaba nito. Yan oh. Doon po ako. Ayun pa po yung area natin sa taas oh. Ayan. May namiminwit. Tapos yan po, basta po maraming isda. Galing po siguro sa palisdaan yan, mga linubog. Ayan guys, nakarami agad tayo. Oh, saglit lang po tayo naniksay. Oh. Tingnan nyo guys, ang dami oh. Siguro po, akit pa po tayo niyan eh. Ikan ko muna po to eh. Pasok ko muna to sa lalagyan guys. Ayan. Kalma. Ayan guys. Oh yes. Nakarami na tayo. Oh. Oy. Mabigat na po. Oh. Siguro po mga pitong kilo na ito. Oh. Bigat na oh. Ayan guys, nakarami rin tayo. Tingnan nyo guys, napaka, napakarami po. Ayan, hapon na po tayo na niksay. Ayan po, siguro mga isang oras lang po tayo may na niksay dito. Ayan po, nakarami tayo. Hindi ko po mabilang yan dahil marami oh. Oh. Kahit ibuhos ko pa yan guys, oh. Tingnan nyo, dami oh. Oh.
Wow, ang lalaki.
Tingnan nyo oh.
Plakla pa mo.
Oh, tingnan nyo. <laughs> Tingnan nyo naman yan. Oh, oh. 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 Tingnan nyo guys, oh, oh, oh. Dami oh, para tayong nagpakyaw oh. May mga audience tayo, ayan oh. Oh, <laughs> dami tayong audience. Oh. Anong masasabi nyo? Anong masasabi nyo? Nakarami ako. <laughs> Karami tayo guys, oh. Oh. Hawakan mo nga. Harap. Papasok ko lang.
Yun.
Ano ka mo?
Nakuha mo lang sa bingwit yan, ice cream.
Pan, yan.
Ha?
Tiksay. Baril.
Ah, baril, oh, dami.
Ayun, oh, dami nakalutang oh. Marami pa nakalutang.
Bawing-bawi ka dyan, ha?
Oo.
Saan ka pa uuwi niyan?
Yan San Vicente.
Oo, ba, sa lese.
<laughs> Namasyal lang ako dito.
Hindi ko maliit yung tilapia.
Ito. <laughs> Nakakuha pa pang ulam oh.
Oo, oh, pagdating mo rin, ito pang sali ka niyan.
Oo nga.
Oo, oh, bata, di ka ang panyali, panuwa ka, ay, saan ka pa ang abyes?
Oo ah. Oo.
Abyes, sa lese.
Ayun na. Gusto mo yan?
Yan na, masyal ka dyan.
Tuloy mo yung one. Okay. Yan.
Bukas lang.
Yan. Abay ko na. Dami ko na ulit.
Sige, patay mo na.